Mga kababayan, magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi sa inyong lahat. Kung nasan man kayo ngayon, ako po si Lan, no? At ang episode na ito ng Damdaming Bayan Expose. Ay nako, makadeo makalma lang eh, no? Tayo'y magbubukas ng mga kahon ng mga sekretong mas madilim pa sa dilim ng gabi. Ex-Marines, umapoy na sa galit, napamura na ang mga matatanda. Hindi lahat ng araw ay Pasko. <clears throat> Lalo na kung ang regalo ay baha at ghost projects. Nakakakilabot ito. Grabe ang korupsyon sa Pilipinas. Ngayon, at hindi ito chismis. Ito'y katotohanan na kinukumpirma ng mga dokumento, whistleblowers at libo-libong Pilipino sa kalye, mga kaibigan. Ngayon, Oktubre 17, ha, habang tayo'y nanonood ng mga kaibigan natin sa TV na nagpapanggap na lahat ay maayos, ang totoong kwento ay ito. Bilyong-bilyong piso na dapat para sa pagpigil ng baha ay nawala sa mga bulsa ng mga politiko at kontratista. Imaginein mo si Inday Padora, isang ina sa Bulacan, nalunod dahil sa substandard na dike. Hindi dahil sa ulan, kundi dahil sa mga hayop na ito. At hindi ito isolated, ito'y sistema. Bakit tayo galit? Dahil 97% ng mga Pilipino, ayon sa Pulse Asia Survey noong Setyembre, <clears throat> naniniwala na widespread ang corruption sa gobyerno. 85% pa nga nagsabi na tumaas ito sa nakaraang taon. At 59% sabi nila normal na raw ito sa politika natin. Normal? Parang normal na rin ang baha sa EDSA, pero hindi tayo dapat sanay. Sa ilang mga minuto na ito, sasaliksikin natin mula sa Sara Duterte Confidential Funds scandal hanggang sa Ghost Flood Projects. Nagkakahalaga ng 118 billion pesos mula 2023 hanggang 2025. May bubwit ako para sa inyo, mga blind items na darating mula sa mga bubwit ko sa loob ng Malacanang at DPWH. Engaging ba? Oo, informative. Sigurado, intellectual. Tayo'y magdi-discuss ng structural reforms tulad sa UN recommendations, witty, syempre with a dash of Lakay Deo style, parang bubwit na kumagat sa buntot ng elepante.
Kung gusto mo ng higit pang pagkakataon na nagpapainit ng dugo mo at magpapaisip sa iyo, subscribe na ngayon. Hit that bell icon para hindi mo makaligtaan ang susunod na expose, mga kaibigan. Share mo rin sa mga kaibigan mo na galit na rin sa corruption. Sama-sama tayo. Tara, simulan na natin. Pero una, paunawa. Ang video na ito ay batay sa public records, DOJ investigations at verified sources. Hindi ito para magmalaki, kundi para magmalasakit. Mga kadamdamin ha, simulan natin ang ugat. Sa ugat. Kasi hindi biglang sumabog ang korupsyon na ito tulad ng bulkan. Parang puno na ito ng ugat ay mula pa noong martial law. Alalahanin nyo ha, si Ferdinand Marcos Sr., ama ng ating Pangulo ngayon, ay <coughs> nag-iwan ng legacy ha, ng ill-gotten wealth na hanggang ngayon hinuhukay pa rin ng korte. Ayon sa Wikipedia at PCGG records, daan-daang bilyon ang nawala mula sa Japanese ODA kickbacks hanggang sa US military aid na ginamit para sa mga jewelry at Manhattan properties. Witty ba? Parang ipinagmana niya ang art of the steal sa kanyang anak. Ang pabaon, scandal sa AFP ha, tens of millions na retirement gifts para sa mga general. Ha? Sa Major General Carlos Garcia, nahuli na may $500,000 sa US bank account. Ha? At ngayon, pareho pa rin. Guns, Guns and Golds, tulad ng sinabi ng mga researchers, tulad ni Banaag, etc. At 27 study. Ngunit, ang pinakakikilabot, ang 2025 impeachment ni VP Sara Duterte, impeached ng House nung unang bahagi ng taon dahil sa 612.5 <coughs> million pesos confidential funds na nawala, malversation, bribery, unexplained wealth. Ayon sa Ombudsman Records, ito'y hindi lang pera, ito'y pagtataksil sa confidential nature ng funds na dapat para sa intelligence, hindi sa luxury bags. Bubit ko. May bubit tayo ha. Akong sabi lakay, ang mga bags na yan, mas mahal pa sa budget ng isang barangay school. Ay, totoo ba? Ay susa, verified sources ko ang nagsabi. At hindi lang Duterte, ang Marcos family pa rin ay nahaharap sa PCGG cases hanggang ngayon. Pero teka, intellectual break. Ayon sa Transparency International 2024 report, rank tayo 116th out of 180 sa corruption, ha? Perceptions Index, score ng 33 out of 100. Bakit? Dahil sa patronage politics at political dynasties. Halimbawa, sa Makati, ang Binay family, si Jejomar ay nahuli noong 2016 na overpriced parking building, pero ngayon, anak niyang si Nancy, mayor pa rin at nadawit sa recent flood scandal. Deja vu, ano? Kung ikaw ang presidente, paano mo puputulin ang dynasties na ito? Comment down below at subscribe ha, para sa higit pang deep dives. Pero hindi ito clickbait, ito'y katotohanan. Ayos mga kaibigan ha, mga kababayan, ito na ang main event, ang flood control corruption na nagpasiklab ng protesta noong September 2021. <coughs> Imaginein mo, Pilipinas, isa sa pinaka-vulnerable sa climate change at ang DPWH budget para sa flood mitigation, 118 billion pesos mula 2023 hanggang 2025 ay nawala sa ghost projects at padded contracts. Ayon sa DOJ at NBI investigations, 421 ghost projects ang natuklasan, mga dike na hindi umiiral, sidewalks na padded ng 300% at kickbacks na 20 to 30% ng contract value. Okay, simulan natin nato sa Bulacan, ha? Si Engineer Bryce Gonzalez, whistleblower, nag-reveal ng stocks of cash sa DPWH office. Millions sa dapat para sa dike. Nakulumpit ha, resulta. Baha na nakamatay ng daang-daang tao tulad ni Inay Padora. Guardian report, no? She died because of the flood, hindi dahil sa typhoon, kundi dahil sa korupsyon. Nakakagalit, di ba? Parang sinasabi ng gobyerno, bahala ka sa buhay mo, kami may bagong SUV. Ayon sa Bloomberg, suspended ang bidding para sa mga bagong projects ni President Marcos Jr. sa SONA niya. Pero teka, mga buwit time, may bubuwit akong sabi. Lakay ang isang kontrata. Sarah Discaya ng Discaya Construction ay may kontrata ng Ghost of Pampanga. Hindi built pero fully paid. At ang asawa niyang si Curly, ha, may luxury cars na imbestigahan ng BOC. Witty ha, parang flood control nila ay control ng floods of money sa kanilang garahe. Okay, anong modus? Lawmakers nominate projects, endorse contractors, at insert pork sa budget. <coughs> Kahit na inabolish na ang PDAF noong 2013. Resulta ha. Anong resulta po nito mga kaibigan? No? Ay talagang grabe. Nag-resign na nga ito si Martin Romualdez. No? Sabi ng Al Jazeera, 200 daw ang arrested sa protest. Libo-libong nagmarcha sa Maynila. At ang economic impact ayon sa Philstar, donors tulad ng JICA ay nagre-review ng funding, higher borrowing cost, weaker peso. Ito ay hindi aksidente. Ito ay sistema ng guns, goons, gold na binanggit ng mga Silencing ha, intellectual mga kaibigan. Anong gagawin mo kung ikaw ang nasa protesta? Sama ka ba sa November rally? Subscribe at like para suportahan ang laban natin, laban sa corruption. <clears throat> Okay mga kaibigan, mag-ano na po tayo, no? Ah, grabe talaga nangyayari. Okay, salamat sa ilang mga minutong pagiging testigo sa katotohanan ito. Galit tayo, pero aksyon ang susi. Subscribe ngayon ha para sa higit pang expose. Target natin ang 100,000 subscribers para mas malakas ang boses natin. I-like, i-share na rin at mag-donate ng anti-corruption NGOs hanggang sa susunod. Manatiling matapang at matalino. Mabuhay ang Pilipino at na hindi natatakot sa katotohanan. Maraming salamat po at mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay ang Pilipinas.